Sige na, sige na, picture lang, picture, picture lang.
O, para i-ano Sa GC namin.
Baba na. Ang dagal.
Huwag kayo mahiya, magaganda naman kayo. O, halika, dito. Huwag yung tabunan si ate.
Oh.
O, dito ako sa gitna.
Mga solid supporter.
Yan, oh, thumbs up. One, two. Isa pa.
Okay. Shout out.
Okay, salamat, no? Salamat. Di, unexpected talaga at hindi ko, kasi mga silent sila eh, hindi sila nagko-comment sa mga live. Yan. So, ano na, may sasayaw ba? Wala.
Yo! Welcome to my YouTube channel, EZ Dance Instructor. Please like, share, and subscribe. At huwag kalimutang ang notification bell i-click para updated kayo sa aking more more videos. Yo, mapagpalang hapon po sa lahat ng mga kabisig, Kalinga partner. Yan, biglaan po, mayroon po kaming pabigas program ngayon. Yung maswerteng barangay na napili namin, Barangay Tinorilan. Yun, medyo natagal lang kami dahil umuulan. Tapos ngayon, inantay lang namin na tumila. Ngayon guys, papunta na kami doon. Kaya samahan niyo po kami, mga kabisig. Let's go! Yan, guys, puntahan ko lang si Kagawad dito sa barangay. Itong maswerteng barangay na pupunta namin. Ito pa si Kagawad, oh. Yung dalawang kagawad dito. Ano eh? Barangay hall na lang kita.
Mapiuton
ito. Diri, kay agyan man. Okay man, tinampo man.
Mapiuton niya ni, paano man ang pagpark sa akin?
Diri, di lang katawo, di mo kita makuan. Tinampo man gihapon.
Dito?
Oo. Ito lang daw kuno.
Ano ba sa sistema kasi?
Kaya yun.
Bilog yun sa niyo, man lang.
Kaya nga eh, kaya yun. Pag may maagi, di gilid.
Mao sabi sa barangay?
Oo. Kay may ma-assess man sira. Sino? Kaya guys, doon kami sa barangay hall pupunta.
Yan guys, papunta po kami ng Barangay Hall. At para maka-start na kami magbigay ng claim stub at makapag-scout na rin dito kung sino matutulungan. Ayan, pupunta kami dun sa Barangay Hall dahil yun ang assist sa amin ng dalawang kagawad dito sa barangay na to. Doon kami magbibinyo para sa pabigas program. Malapit lang naman ang barangay hall dito. Kasi nandun kami sa court kanina. Tapos yung kapitan nila wala ho dito. May mag-a-assist dito sa amin, kagawad ho. Andito yung barangay hall nila. Ano, A. Bonifacio Barangay Hall. Yan ang mga kasama natin.
Yan, hapon po sa iyo entero. Mapagpalang hapon po. Una, mapakilala po gihapon kami sa iyo. Kami po ang Team Kabisig Kalinga Partner. Ang amo po tabi advisor o ang amo supremo si Kuya Regan Vlog. Sayo po siya na member sa Kalingap ni Kuya Val Santos Matubang and Rab, Kalingap Rab. May saro man po na miyembro dati, saan? Dati pa ba? Dati pa ba si sa Kalingap? Okay, mao pa man gihapon. Si Nitang Cute, taga aram namo na taga didi yon. Si Jonathan. Ayan. <clears throat> Bali, sararo po kami tabi nira. Niyan, gagawayon ko po tabi si Kagawad Arnel Herado para po sa opening prayer. Kagawad.
Diretso tabi kita kay Hello. In the name Father, Son, Holy Spirit. Ay Diyos ko, bendisyon mo tabi nila sa amo pagtiripon. Ngan ihatag mo sa amo ang pagkasarayo. Ngan ihatag mo sa amo ang mayad na lawas, asin mayad na
Sa mga taga Barangay Bonifacio, lalong-lalo na tabi didi sa may nag-abot na ato bisita na an dara sini Grasya sa ato barangay.
grasya. Ayaw sa disgrasya.
<laughs> So, salamatonon tabi kay di namo ini inaasahan na makani kamo sa amo barangay. Salamat po.
Ayan, thank you so much, madam. Ang masunod tabi, siguro kay wala na kami sin panahon pa para Oh, si Kagawad, sino pa po?
May kagawad pa dyan?
May kagawad pa po na para magsurumaton? <laughs> Opo. Abo na? <laughs> Okay, si Kagawad, Kagawad ano? Arnel Laguardia. Ayan na, at least, eh, ginaway nato siya, pero abo magsurumaton na kay. <laughs> Naraway si Kagawad. Ano yan tabi, gawayon ko tabi an amo adviser sa Team Kabisig. Palakpakan po nato, Kuya Rigan Vlog, Kalingap Kuya Rigan Vlog.
Hello. Ayan, good afternoon po and maraming salamat po sa lahat ng mga opisyales ng barangay. Ng kunting ano, biyaya, tulong galing kay Miss Elma Valderama, isang sponsor po natin dito. And yan, marami pala akong ano dito, nakilala. Marami palang mga supporters dito yung ang Team Kalingap. Lalong-lalo na sa Rochelle. Pwede ko bang makilala sila at makita dito sa akin sa unahan? Pwede bang lumapit yung mga supporters ng Rochelle? Sige na! Halika na, sige na, para makilala, no, ng mga supporters din ng ano, na kaming mga Team Kalingap at kaming mga kasamahan nila Rachel Ruel ay pinahahalagahan namin ang mga supporters nila. Ayan, sige na po. Halika na. Ate, halika. Asa na yun yung pinaka... Halika na, halika kayo. Mga solid supporters
Mga solid supporters.
Ay, grabe, Ayan.
Team Rochelle.
Asa mo na isa?
Ang si sexy ng mga supporter.
Oo, ayan.
<laughs>
Asa na yung isa pa na yung ano, nagagalit pag nawawala yung wifi. <laughs> Halika, halika, ate. Ayan, ito po mga supporter ito ng Rachel. Asan po? Okay, sige, after Halika na!
May tumago, may tumago, yung naka-orange. Yung naka-orange.
Dali! Dali! Ayan, halika na.
Andito pa.
Ayan, ito pa, oh. Halika na.
Mga supporter ng Team Rochelle.
Makikita ka dito at Makikilala ka nila Ruel, Rachel.
Ni Ruel, Rachel.
Ayan. Halika na. Ayan, mga kalingap, ah. Yan, oh. Ito po yung mga supporter. At ang iba yata wala pa dito. Nahihiya? Mahihiyain sila.
Ang sisexy, ang sisexy naman.
Oo naman, magaganda naman.
Magaganda naman.
Oo. Ayan, ano ba yung nasubaybayan nyo at bakit naging solid supporter kayo ng Rachel? Ano ba yung nakita nyo sa kanila? Anong mga katangian? Ayan.
Marami silang natutulungan, lalo na sa katulad naming mga mahihirap.
Ayan.
Ano
Isa nga,
Ano pa?
parang ano, bilang katulad namin mahihirap, napakaganda na may taong na katulad yung busilak ang puso na handang tumulong.
Salamat.
Paminsan hindi inaasahan ng isa ring mahirap.
Huwag kang iiyak.
So syempre, biyaya, di ba?
Oo nga. Tama.
So God bless sa inyo. Sana ipagpatuloy niyo, hindi kayo magsawang tumulong sa mga mahihirap.
Ayan. Ano masasabi mo kay Ruel and Rachel? Anong message mo sa kanila?
Yung message ko sa kanila, sana mas dumami pa yung sumuporta sa kanila, lalong-lalo na marami silang natutulungan ngayon.
Chok na, ilapit mo dito.
At naway ingatan sila ng Diyos kung kahit saan sila magpunta.
<laughs> Nagsitago.
At God bless sa inyo din lahat.
Ayan, salamat. Hindi ko kasi inaasahan na marami talaga ditong supporters yung Rachel and Ruel. Ang Team Kalingap, no? Asan na yung isa? Halika dito, ate. Tinawag ka agad niya ako kanina, oh. Kuya Regan Vlog. Oy, grabe. Siyempre, proud ako na may ganito sa ating lugar, no? Na mayroon palang ano, mga supporters. Oo. Halika na. Sige na, halika na. Ha, nasabi na.
Ano lang, nakaka-inspire lang.
Nakaka-inspire.
Yes, parang nagbibigay kayo ng pag-asa.
Oo, ang Team Kalingap.
Sobrang sobrang nakaka-inspire. Sana mas dumami pa yung mga katulad ninyo, lalo na sa Team Kalingap.
Team Kalingap.
Kalingap, God bless po sa inyo.
Ayan. Kay Kuya Bal, ano? Kay Kuya Bal at Kalingap Rab at Edna Vlogs, no? Sila talaga yung founder natin at sila ang nagbumuo nitong ano, Team Kalingap. Kaya pasalamat tayo. Marami na silang napabahayan eh. 200 plus na ang pabahay nila. Oo. At tayo, ang Team Kabisig, dalawa pa lang dito at sana dumami pa yan. Oo. Halika, ate. Halika, magkwentuhan tayo.
Eh, nahiya ako.
Nahiya ako. Ako rin nahiya.
Eh, nahiya ako.
Oo. Ikaw, ano masasabi mo sa Rochelle? Rochelle, sa tinawag siyang Rochelle kasi Ruel and Rachel. Oo. Ano masasabi mo sa kanila kasi supporter kanila eh. Message lang, message. Same lang. Oo, good luck sa kanila, no? Napakabait ng mga tao na yan. Kasi sana
Marami pang matulungan na mahirap.
ayan, sana marami pa daw matulungan na mahihirap. Oo. Ano nga pangalan nila?
O si nanay, aalis na.
Shout out nyo si Rachel and Ruel at lahat ng kasamahan.
<laughs> Eh, shout out.
Oh. Shout out pala dito at salamat sa ano, pangalan?
Pangalan, pangalan.
Pinky Rodriguez po.
Ikaw.
Katrina Lindogan.
Katrina Alindugan, nagko-comment ka ba sa mga live namin? Hindi. Ay, silent viewers sila.
Silent viewers.
Halika ate.
Ayan din. <laughs>
Ito talaga, ang grabe. Halika ate. Halika na. Huwag kang mahiya, nandito ako. Wala. Ha? Ako bahala sa'yo, halika. Ay! <laughs> Sisigaw Halika na.
Halika na, ate!
Dudublehin ko yan, ticket mo. Oo, dudublehin ko yan. O, triplehin ko na.
Apat na, apat na.
Basta, nagkwento na daw siya sa akin pero hindi dito sa camera. At least kahit paano mapapanood ka. Kasi kami, oo, tuwang-tuwa kaming mga ano, mga sinusubaybayan nyo na mayroong kaming ganyan, solid. Halika na. Alam nyo ba, mga kalingap, nagagalit at nag-aalburuto yan pag nawawala yung wifi. Oo, may bahay pa sila doon sa kabilang baryo. Pag dito nawala ng wifi, yun, nag-aalsa baluta. Lilipat siya doon. <laughs> Doon, ganon sila kasulit. Ayan, dahil dyan, gagawin kong tatlo yung claim stub mo. Baba ka na. At itong dalawa, ito, tagdadalawa na sila.
Ilan yan, ilan?
Oo, bigyan mo sila.
Isa, dalawa.
Ito, Doblehan mo claim stub nila dahil sila ay isang solid supporter ng Team Kalingap, lalong-lalo na ng Rachel and Ruel.
Ito, ito, claim stub natin.
Oh, bigyan mo ulit. Isa pa.
Isa.
Uy, okay na yan.
Oh, Isa.
Isa pa, doon. Isa pa doon. At si ano, ay, grabe talaga, oo.
Isa kay- Ayaw bumaba.
Huwag ka nang mahiya.
Tumatago.
Oo, silent viewer lang ito eh. Silent viewer lang.
Ito, oh, oh, oh. Ay, bumaba ka muna.
<laughs> Halika na.
Bumaba ka muna.
Grabe, ang dami pala dito.
Bumaba ka muna.
Nila Rachel at Ruel.
Gagawin kong apat. Bumaba ka lang.
Oh, baba ka na, baba ka na, halika na dito.
Okay, sir, na bahala ka.
Picture na lang tayo, hindi na ako mag-interview sa'yo, halika na.
Nanay.
Oh, magpa-picture lang tayo para may ano
Ay, pangalan, pangalan muna nito. May isa pa, oh. May isa pa, oh. Ayun, oh.
Ito pa pala, bigyan mo, dalawin mo na. Ay, grabe.
Dala na.
Halika dito, halika na nga dito.
Doon ka na muna, pangalan muna.
Para matapos na tayo.
Oh, <laughs> doon ka na para.
Yan. Dodoble natin lahat ng mga solid supporter ng Team Kalingap. Oh, dito na kayo, dito na.
Oo.
Oo. Tinawag ako nito kanina eh. Nakilala mo kaagad ako? Ha? Ay, oh, nakilala kaagad pala ako.
<laughs>
Oo.
Ay, ako nga pala si Jocelyn Bunghanoy.
Ayun.
Jocelyn Bunghanoy.
Jocelyn Bunghanoy. Ayan, isang solid supporter ng Team Kalingap.
Dahil dyan, May dagdag ka.
Rachel and Ruel. Oo. Ayan. Sino pa ba magsasabi?
Oh, may dagdag.
Sino pa ba yung solid supporter ng Rachel and Ruel dito? Madodoble yan. Pero tatanungin ko kung talagang taga-subaybay. So ayan, halika, picture tayo. Ano, magpipicture tayo?
Sige na. Sige na, picture lang, picture, picture lang.
O para i-ano sa GC namin.
Baba na. Ang tagal.
Huwag kayo mahiya, magaganda naman kayo.
O, halika, dito. Huwag yung tabunan si ate.
Oh.
O, dito ako sa gitna.
Mga solid supporter.
Yan. Oh, thumbs up. One, two. Isa pa.
Okay. Shout out.
Okay, salamat, no? Salamat. Di, unexpected talaga at hindi ko, kasi mga silent sila eh. Hindi sila nagko-comment sa mga live. Yan. So, ano na, may sasayaw ba? Wala.
Dili paggisiw ng claims ta ba? Shout out. Geng, geng. <laughs> Geng, geng. <laughs> Ay, nasi ka, no? Sino, Lags?
Di-disconnect mo na, Syok, Noy? Oo. Naka-disconnect na sa imo?
Ako po nga nagpila.
Maubos na lamang.
Basta kay tulo sa ako, kay kanina pa ako katindog. Naraway sila magpila, ho. Diling ha. Sabay man sa Ay, grabe man ang ticket mo.
Basta, ang sign out Sabado ni
Sa ako, katunga lang ang hinataw.
Sa'yo lang.
Katunga lang.
Elma Valderama, mayroon na pong itong na-sponsor sa amin sa Team Kabisig. Nakaisang pabahay na po ito si Miss Elma Valderama. At marami na rin itong na-sponsoran na pabigas dito sa Bulan, Sorsogon. Kaya salamat po kay Miss Elma Valderama. Ang kasamahan ko po, ayan, ipakilala natin. Pikitay Mix Vlog. Ayaw mo na magsalita. Aling Maria Videos, kasi suportahan po natin ang sariling atin ito. EZ Dance Instructor, ang presidente po, bagong presidente ng Kabisig.
Daw.
Oo, tapos Martin Mix Vlog, Rolly Vlogs, Nolags TV, Vice President, ayan, admin, Shoknoy Look. And Pretty Kanja, taga Bulusan po ito. And tatawagan ko po si Kapitan para magsalita dito. Pwede po? Kap?
Ayan, Team Kabisig. Ayan, mga Kabisig, Kalinga Partner. Ayan, kakatapos lang namin magpabigas program. And of course, ito mag-outro na tayo. Ayan, una, bago tayo mag-outro, shoutout muna tayo sa buong team. Very successful team ng Team Kabisig Kalinga Partner sa pabigas program dito sa Barangay A. Bonifacio o Tinorilan. Ayan, maraming salamat sa aming buting sponsor, Miss Elma Valderama. Ayan, and of course, kay Denwin Lop TV. Yan, nagpapa-shoutout siya. At kay Halor Vlogs at sa buong team din ng Los Bimin Halor Love Team. Ayan, thank you so much and God bless you all. Pagpalain po tayong lahat ng Maykapal.